Hello po! So magandang umaga. Welcome back po sa aking channel. So, may nagtanong nito sa akin na kung ano daw po yung N O A. So, ang N O A po ay yun po yung Notice of Approval po ng bahay nyo. So, ibig sabihin po nun, kapag nagkaroon na kayo ng N O A o naka-receive na po kayo ng text for N O A, congrats! Congratulations po! Dahil ibig sabihin po nun ay approve na po yung application nyo ng bahay kay Pag-ibig. So ano po yung next kapag na-approve na or meron na po kayong notice of approval? So ang next po nun, magbabayad na po kayo ng advance monthly amortization. So ganun po yun siya. Ha? So after mo nun, um, hindi may porket nagbayad na po kayo ng first monthly or advance ng monthly, um, pwede na po kayong lumipat. So magkaiba po yun, no? Yung N O A po ay approval pa lang yun kay Pag-ibig. Ibig sabihin, secure na po yung bahay nyo. So, hindi naman ay porket wala pang N O A, hindi na secure. Um, syempre, waiting pa din sa approval. Pero po yung turnover, iba pa po yun. So, after nyo po kasi mag-, makareceive ng N O A, um, magbabayad kayo, diba? So, waiting pa po ulit kayo para sa turnover naman po ng susi ng bahay nyo. So, ganun po siya ha. Baka po kasi ma-misinterpret nyo o ma-misunderstood nyo. So, ganun po yung process nun. So, halimbawa po, diba, nakapag-seminar na kayo, yun po yung Borrowers Validation Seminar. So, hanggat wala pa po kayong nare-receive na N O A, hindi pa po secured. Okay? Bakit po? May chance na ma-N O D kayo. Ano naman po ang N O D? Ang N O D po, yun naman po yung Notice of Disapproval. So, bakit nga po merong N O D? So, ang common na, um, reason bakit po nagkakaroon kayo ng disapproval, um, hindi po nakokontak si employer or yung sign nyo inconsistent. O kaya yung mga information na binigay nyo po doon nung nag-loan docs kayo, hindi po siya tugma nung nag-verify si Pag-ibig. Yun po yung tinatawag na inconsistent, no? So marami siyang factor. Pwede sa sign, pwede sa email, pwede po kay employer. So kaya kapag hindi pa po kayo naka-experience, tapos maglo-loan docs pa lang kayo, so make it sure po na yung ilalagay nyo po yung information or isusulat nyo po doon sa loan docs na pipirmahan nyo po is consistent. Even sa sign, napakahalaga po ng pirma. Kasi dyan po magbabase kung yung sign mo po is sa'yo po talaga yan. Ano? So, yun madalas po kasi yan nangyayari sa mga O F W. Kasi 'di ba meron silang S P A, yung Special Power of Attorney. So, minsan kasi, agent lang yung nagsa-sign or parang present doon sa loan docs. Kaya minsan, mahirap po kapag ganon. So, hindi linalahat ko, hindi ho. Um, depende, depende po. Pero ayun po yung cause ng N O D, yung Notice of Disapproval. Kaya, lagi nyo pong tatandaan, kapag nakapag-seminar na kayo, ipanalangin nyo po na yung last part o yung Notice of Approval, ma-approve po kayo doon. Yung kay Pag-ibig na talaga mismo, na hindi po kayo magkaroon ng problema. Kapag nagkaroon naman po kayo ng problema, sample, hindi kayo na-approve o na N O D nga po kayo. Um, unang-una nyo pong gagawin yan, makikipag-coordinate po talaga kayo sa agent nyo kung saan mang real estate kayo nag-apply ng pabahay para po matulungan kayo. Kasi may mga senaryo po na hindi po inaasikaso. 'Di ba? Kapag halimbawa, na-approve kayo, ay na-reject kayo, sorry. Pag na-reject kayo, pinanghinaan na kayo ng loob, hindi nyo na alam kung paano yung gagawin. So, ang tamang gawin po doon is makipag, or ano kayo, makipag-coordinate sa agent nyo po, tapos o kaya sa realty kung saan kayo nag-apply. Baka po pwedeng i-apila para hindi naman po masayang yung pagod nyo. Kasi, once po naka-receive kayo ng notice of disapproval, tas hindi nyo po yan kinumply o hindi nyo po yan inasikaso, mababaliwala po yung reserve nyo na pera. Then, mababaliwala po yung, yung effort nyo, yung pagod nyo, yung, yung oras na inantay nyo ng matagal yung bahay, tapos madidisapprove lang kayo. Kaya, lagi pong ina-advise, doon pa lang, sa pag, sa pag-loan docs pa lang or sa pag-sign pa lang ng kahit na anong agreement man yan o contract, make it sure na lahat ng details nyo is tama at lahat ng ilalagay nyo po doon is consistent and then contactable. Para in case mag-verify si developer o si Pag-ibig sa inyo, mabilis po ang process. Mabilis yung transaction. So, ganun po siya ha. Para hindi ho ulit-ulit. So, Ang pinaka, um, tatandaan kapag naka-receive ng N O D, huwag po magpanik ha, makipag-coordinate kaagad para po magawan ng paraan. Ganun po ha, huwag mag-rattle, huwag muna magalit. Set aside muna yung galit. Um, makipag-coordinate muna para magawan pa ng paraan. Ganun po yun. Tapos, syempre, kung may N O D, meron din namang N O A. Yun po yung Notice of Approval. So, kapag naka-receive na kayo nun, congratulations ulit sa inyo. So, huwag mo na mag-expect na turnover na kaagad. Turnover ang kasunod, pero hindi ho sabay. Okay? So, I hope, um, loud and clear sa inyo na, na nagpa-follow up, nagtatanong, or, um, gusto magkaroon ng idea. So, for now, ayun lang, ayun lamang po, no, ang magbigay ko sa inyo. So, para sa mga update pa, sa mga susunod, um, please like and share. Subscribe na din po. Thank you po. God bless.